Hello mga KweenHaruTV, kamusta kayong lahat? Welcome sa ating unang gala. Tara't samahan nyo kami mga ka-Queen Haru TV.
Meron din ano, Lai.
Ating baybayin ang kahabaan ng Diosdado Macapagal Boulevard.
Hindi naman nasa
Yes, tama po. Tara't samahan nyo kami para sa isang pag-ikot sa buong Diosdado Macapagal Avenue at pabalik muli sa aming pinanggalingan.
May pambayad sir.
Let's go!
Hindi ako nagdaw. Tapos bigla may sumulpot dyan, no? Bulaga.
Bulaga. <laughs>
<laughs> Diba?
Ayan yung LRT.
Sana?
Ayun, oh, andun pa sa taas.
Lagpas na.
Sa taas, Lai.
Ang taas na. Sorry, diretso tingin ko eh. Bigla nagtuturo sila. Asan, asan? Pero ang mata ko nasa diretso.
Umayos ka, Lai. Baka mamaya nandun tayo sa dulo, ha.
<laughs> Saan na naman ako pupunta?
Ayan, dyan na, Lai. Kaliwa ka na dyan. Ay, kanan ka na dyan, Lai.
So, isa ka pa, kaliwa kanan mo din. Subukan mo. Sabi niya, okay, dyan tayo. Tapos kaliwa. Kaliwa? Kaliwa! Ay, kanan pala.
Kanan tayo, Lai.
Nakarami ka na. May sogo na rito. Ba't di ko alam?
Iya. Kung gusto mo magpahinga, pahinga ka muna.
Ba't di ko alam yan?
<laughs> Dati na yan, Lai.
Tagal na ba yan?
Oo.
So, pwede naman pala dyan matulog kasi pag Baguio tayo.
Oo, pahingahan kaya yan.
Pahingahan.
Pag mag-Baguio tayo, magkano pa masahe? Wow.
Baguio, mula Baguio hanggang dito, Lai, 950.
Sports car yan.
<laughs> Talaga?
<laughs> Oo, yung may CR, sir. Pero alam mo,
Ay, yung parang pwede ka na matulog, ganun. Ay, iba ba yun?
hindi naman, nakaganyan lang upuan. 1.5 sa pwede kang matulog.
Dami sports car.
4 na oras lang.
Komportable ka naman.
Oo, 4 na oras na kamo tinakbo mula Baguio hanggang dito.
Maglilod ka na lang.
Dire-diretso, gulat ako. Sabi ni Marlon, malapit, bababa na tayo. Sabi ko, walang hiyang yan. Akala ko mga 600 lang. 500. 950 po, ma'am, sabi niya.
Buti ka mo, may pera kayo. Kasi expected mo, 500 lang eh.
Oo. Oo. Pero ang bakasyon, bakasyon ba? Tapos tignan mo, grabe paglagay nila ng ano. Ang lalaking bato nito sa ilalim.
Yung tinatambakan na lang.
Laking bato.
Paano yun sa kaliwa pag kumaliwa tayo?
Hindi pupunta ka ng ano, yung Okada.
Oh.
Okada.
May daanan naman yun doon, papuntang NU. NU. Tapos yung kung saan tayo nag Teacher's Day.
Ah, oo.
Diyan.
Sa arena.
Ay, daw, ikot pa doon.
Iikot ka pa.
Diosdado.
Ito yung dating ano, Coastal Mall. Wala na.
Uy, nag-ano pa sila kakay dyan, nag-field trip.
Ito.
Ah, talaga? Sa Coastal Mall?
Oo, ang murang bilihin yan dati dyan, oh.
Sa Teo siya. Diyan ka mamimili.
Tapos, nung time na nagkaroon na ng ano, ng Baclaran doon, wala nang pumupunta dito.
Parang dyan ako bumili ng ref namin.
Kasi naman napakalayo naman. Tignan mo, punta kang simbahan doon. Tapos pupunta ka dito.
Pero kay ano yan?
Buti kang walking distance lang, eh, sasakay ka pa.
Kay ano yan? Kay Bilya. Joyride.
Wala, sindi.
Yeah. <laughs>
Pero ako pinapanood nga na Joyride, si...
Ay, galing Iloilo na yun, Ceres Liner.
Ay, din na. May sinakyan din namin. Ay, hindi pala.
Ceres Liner.
Ceres.
Iloilo. Iloilo. Manila.
Yan na yan.
Ay naman, ginto naman yung ano niya. Oh.
Na lang tayo. Lagi ako na ano dito, eh, naliligaw. 2, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. 1. Ay, i-heart na din sila dito.
Oo.
Nagsimula yan sa Imus eh.
City of Dreams. City of Dreams.
Nag-boom na talaga dito nung.
Ang dami ng mga building, mga condominium,
Yung bagong lipat lang kami dito, walang-wala pa ito. Pero ongoing na yung paggagawa ng ano,
mga ano,
Ito pala yung issue.
ng lupa.
mga bato-bato,
<laughs> Pagtatambak.
Baka.
tambakan, no? Grabe. Bilib ko to, grabe yung bato. Saan kaya nila kinukuha yun, no? Ang lalaki.
Mm.
Dumadaan ka dito, ma?
Oo, kasi di ba dyan, yung Baclaran na, yung daanan ng Baclaran na yan dyan, hanggang dyan yan tubig. Yung ano, sa dulo.
Kailan ba sinabi ni Jimmy nun? Doon pa kami dumadaan. Hindi pa tayo dadaan dito, no?
Kasi ang daanan yan sa likod, eh. Yung papunta Parañaque doon sa likod. Hindi nadaanan ng mga motor, di ba bawal pag hindi ka ano doon sa likod ka dadaan.
Service road. Pero ang tindi ngayon, no?
Tapos yung bamboo organ doon yan dumadaan, mga motor.
Ito nga rin magiging ano, para ka nasa ibang bansa.
Nabiyahe nga lang ako.
Las Vegas ba? Las Vegas of the Asia.
Yun nga sabi ni
Nabiyahe nga lang ako, barko, mag-isa lang ako eh.
ang
Talaga?
Mula
Ang lakas ng loob talaga ng besh.
Iloilo hanggang dito sa Maynila. Barko.
<laughs> Ito yung Parkal.
Ano mo, mga pangalan eh.
This property is not for sale. Oh.
Marketplace. Open October 4. Ay, nasisimula na nila.
Doon. Dito ako dumaan, nag-shortcut ako.
DFA.
Stop. Stop. Di kami na ang go. Ay, nag-go. <laughs> Hindi namin alam. Siyempre, pag ganyan, harurot ka na. Hinabol siya.
Di ba dyan nga na-disgrasya si Kano sa may UN, nakamotor siya. Ngayon, i-go. Siyempre, pag go, arangkada ka na dyan, di ba?
Yes, true.
So, tumawid si kuya.
May umano.
Tumawid siya. Di nasapol ng pinsan ko.
Hala.
Eh, nagbabarko pa yon.
Sa may UN din pala yun.
UN.
Si Jim meron din dyan, nakamotor siya.
Alam mo, dinala. Si Kano, napunta ng presinto. Yung ano, dinala ng orthopedic kasi dito niya, besh, oh.
Hala.
Ay, nagbabarko yon.
Eh, pero kanino kasalanan?
Sa ano? Sa tumawid.
Eh, ba't na-presento si Kano?
Kasi ano eh, go na eh. Alam mo ba, sabi niya, Day, puntahan mo naman ako dito. Saan? Sa presinto ako, bilisan mo, natatakot ako dito. <laughs> Tapos ang pinuntahan ko doon, nandun sa loob ng kulungan. Sabi ko, ano ba nangyari? Ganyan, ganyan. Ang laki ng ginastos nila doon. Sila bumili ng bakal. Sila nagbayad sa ano. Basta may kasulatan lang.
Biruin mo, kasalanan nila yon.
Basta na walang habulan ng ganyan-ganyan. Kasi nagbabarko sila.
Sana all.
Ang laki ng ginastos nila to. Sa bakal lang, magkano? 80,000 na lang.
Pinabakal niya yung ano.
Pinabakal niya dito. Para wala silang masabi.
Eh, si Kano nun, di ba? Magka-problema din.
Mm-hmm.
2,000 years later.
Ticket ng besh.
Oo. Kala ko binili mo Philippine Airlines.
Tapos yung food mo ay biscuits.
Oo.
<laughs> Skyflakes. <laughs> Tapos may pa-juice.
Masarap pa dala mo.
<laughs> Correct.
Mahal ng ticket.
Naranasan ko yung papunta ko ng ano, ng Cebu. Nung papunta ako ng Dubai. Doon kasi ako nag-exit, besh.
Dubai?
Mm.
Nag-Dubai ka?
Opo,
Dubai ka?
2013. Diyan nagsunog.
Kaya pala sinunog nila yung ano.
Sino?
Ayun, nasunog.
Naku po, pag hinahin yan.
Saan work mo doon?
Kaya,
So, buti ba kayo may tatak na mga passport? Ako puro very good lang.
Gusto mo ba tatakan natin?
Sabi ko nga kay Jim, tatakatak ko yan ng very good yun eh.
<laughs> Star.
gusto mo lagyan natin star?
Lagyan natin star.
Oo, may ano na yan, may tatak ng immigration yung passport namin.
Bagal naman.
Sa harapan ko.
Hayaan mo na lang. Ang ganda ngayon, nakikita namin yung mga daan.
Oo. <clears throat> Hindi ka nagbibideo yata, sir.
Ay, yung ano nila parang ano, pamantasan lungsod ng,
Mag-video po.
Oo, ay. May sariling pwesto pala ang Uniqlo dito.
Mura no.
sabi ko sa'yo, pag ano yung sa bench ba yun? Yung sementos na yun.
Oo, tayo lahat pumunta, no?
Oo, mura doon, sombrero, 100 lang.
Kasi tsinelas, kita tag 50.
Doon yung sa ano eh.
Doon mismo sa ano nila.
Sa Taguig, sa ano nila, warehouse nila.
Hmm.
<coughs> Sa Taguig.
Doon dami nabibili talaga.
Ang gaganda.
Dati pumunta kami Makati sa 501 ni Jim. Nung mag-boyfriend pa lang.
Ang ganda pa naman ng mga ano. Tapos jog doon din, magkakatabi yung view.
Kaawa naman to mga nagtitinda na to. Oh, ay.
Ano nangyari sa'yo lang?
Antok gani.
Let's not together.
Pasensya na po.
Di ba na-approve kuya eh.
Pasensya na po.
Kuya, wala pa kaming money.
Bilis lang natin, no? Tagal pa biya.
<laughs> Oo nga po.
Ay, Momo. May bago akong Mau-Mau eh.
<coughs> Ano na naman?
May bago akong Mau-Mau. Puti. Si Blue.
Puti, ito pangalan, blue.
Blue eyes eh.
Oh, pero may ibang ano, no? Ang mata is brown.
Blue siya blue.
No! God, please, no!
Ayan, aming shot ay lima na.
No! No!
Dami na. <laughs> Ano pinapakapon mo pag lalaki?
Sa inyo, cat.
Opo.
Parang di dumami.
Pinapakapon na.
Sobrang bagal mo itong mga ano na to.
Dapat anim, pwede namatay si Creamy.
Si Creamy, cutie-cutie, no?
Oo, bait nung kamulay. Grabe talaga iyak ko doon.
Sino gustong gusto ko?
<clears throat> Si Curly Boy. Yung puti.
Apaka-cute, sir, pag nakakita mo.
Talaga ba?
Kahapon sabi ko, ano
Taba!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
nangyari sa'yo, Curly? Bakit puro kakalmot? Ay, nag-aaway, naghaharutan sila magkapatid. Siyempre, mahaba ang kuko. Ayaw kasi magpagupit nitong dalawang ampon. O di, puro sugat. Sabi ko na lagyan mo betadine. Si Sophie, maganda di itsura niya. Tiger. Yung tiger, like.
Orange.
Hindi yung isa, yung tiger na parang ano talaga. Kakatanggal yung stress yung mga yan eh. Pag uwi mo ng bahay, salubong agad.
Kaya pagkausap namin si Jim, yung dalawa, hinaharap namin, no? Grabe stress ninyo.
Power station. Power.
Eh, si
Control.
Pare-pareho kayo yung control niya.
Tessa, yung lahat ng tao ang niya.
So, sakay niya sa Tesa, no?
Wala. Tinawagan nila na gano'n ang sinabi. Kaya ina-inistado ni Tessa yung mama ko sa office ng mama.
Ito kumakal na rin itong sinusunod kasi.
Ano yun na? Ano dito mag-picture-picture ka lang, akala mo sino bansa.
Correct, besh.
Diba? Yung kalbuhan. Hoy, saan na naman tong picture mo na to? Mama, dyan lang yan sa NU.
Maraming salamat sa iyong pagsama sa aming mga gala dito sa Diosdado Macapagal Boulevard. Sana sa susunod, amin pa rin kayo makakasama sa mga galaan, kwentuhan, at hakalakaka na walang humpay. Pero bago ang lahat, mga kakwinaru, huwag kakalimutang mag-subscribe, comment, mag-like, at pakihit na rin ang button para lagi tayong magkakasama sa ating mga galaan. Paalam na sa inyong lahat, mga ka-Queen Haru! Bye-bye!